Okay mga ka-P H A, bago matapos ang taon, may humabol sa ating katanungan. Kasi may isa tayong keeper na nakita at nakasilip sa ating breeding system. Okay, nakita niya yung mga bin cage ko dito sa garahe. Sabi niya, "Kuya, bakit po ganun? Ah, akala ko ba honey lang yung nilalagay mo sa iyong water bottle para inumin ng hamster para maging malusog. Bakit po may nakita akong kulay blue sa mga water bottle mo?" Ayan, check natin, eh, no? Ah, ano po ba yun? Pepsi Blue po ba yun, Kuya? Ah, hindi po Pepsi Blue yun. Ano yan? Ah, antibacteria yan para sa mga hamster natin. Soluble powder po yan na hinahalo natin sa tubig para yung mga hamster natin, ah, maiwasang dumami yung mga bad, ah, bad bacteria sa kanilang katawan. Kasi yung mga yan, kain lang ng kain yan eh. Lalo na kapag ka yung, ah, kinakain nila is katulad nito. Halimbawa ito, yung C D H na to, di ba? Sobrang kalat nila. Ngayon, pag nilagyan mo ng pagkain dyan yan, siyempre, madumi pa rin sila. Ngayon, makakain nila yung mga bacteria na nakakalat. Siyempre, di naman nila maiwasang, minsan nga, di ba, kinakain pa nila yung tae nila, yung poop nila. Yan, kaya siyempre, para maiwasan yon, gumagamit tayo ng antibacteria na hinahalo sa tubig, okay? Ah, kuya, ano po ba yan? Paano po bang gamitin yan? Saan nabibili yan? Ah, yan po, nabibili lang yan sa mga poultry supply, sa mga ano, bilihan ng mga pagkain ng manok. Ang sabihin nyo lang is, ah, Baccidil. Okay? Yung twenty-four percent lang ha. Tsaka ito, paano ba gamitin? Ah, hindi po ito pinapainom ng once a week o ano, pinapainom po ito once a month. Hindi po pwedeng araw-araw dahil pagka ginawa niyo pong araw-araw ito painom, baka ang inyong hamster eh, hindi na mag-breed. Okay? Hindi na sila mag-breed. Ma-, ma-, mamatay na yung mga ano nila sa katawan. Okay? Kaya once a month lang to. At saka pipiliin nyo rin yung papainumin nyo. Hindi ito pwedeng ipainom sa mga pregi na hamster. Okay? Bawal ito sa pregi. Sa mga ano lang to ginagamit. Sa mga going breed. Okay? O kaya sa mga breeder nyo na huminto na sa pagbi-breed. Okay? O kaya yung mga hamster nyo na nakikita nyo parang nagkakaroon ng galis-galis sa katawan dahil sa sobrang, ah, dumi ng bin cage nyo. Ayan, matatanggal yun. Sa sobrang kalat ng ano nila, mga poops, mga wiwi, yan. Tapos makita nyo yung mga pure nila naglalagas. Ayan, dun pwede nyo painom yan para gumanda yung ano nila, bumalik yung balahibo nila, lalo na sa mga ano, sa mga C D H na Rex, di ba? Minsan naglalagas yung balahibo niyan.
Eh, hindi naman talaga dapat maglagas ang balahibo niyan. Sa robo pwede pa, dahil ang robo, once na naglagas ang balahibo ng male, uh, ayaw na magpa-mate ng female. O kaya yung female naman na walang balahibo, ibig sabihin minimate siya ng ating male. Kaya ayun, dun po ginagamit yan sa mga hamster lang po na ano, na going breed, o kaya sa mga tapos na mag-breed. Kasi pag pinainom nyo po yung mga pregi nito, maaari po itong makunan o mamatay yung mga baby nila sa katawan. Kaya hindi po yan pinapainom sa mga buntis na hamster. Ano po ba itsura niyan, kuya? Ito po yan, pakita ko sa inyo ha. Ayan. Ngayon, ganun lang po ang paggamit niyan. Once a month. Okay? Huwag niyo pong gagamitin sa mga ano niyo, sa mga pregging hamster. Yan. O kaya yung mga hamster niyo na merong baby, wag, wag niyo pong gagawin niya kasi they, ano yun eh, parang pinurga niyo na rin sila eh. Okay? Tatanggal yung mga ano. So, ayan. Uh, nag-expand pa tayo ng mga iba-ibang breeder natin ngayon. Bali, next year, iba na yung ano natin, gagawin natin na pag-breed ng mga iba-ibang hamster natin. Medyo paparamihin muna natin. Okay. Ayan. Yung mga ano natin, hamster. Ayan natin yung nandito. Ano ba to? Ah, pudding. Yung pudding. Paano mga hamster? Hanggang sa muli. Happy New Year!